Yo, what's up mga kamars? Nagbabalik na naman kami mga kamars. <laughs> So for today's video, mag-unboxing kami nito.
Unboxing kami.
So ito, yo, uh, ito po ay pang personal use natin mga kamars para sa ating mga D I Y kasi mahilig tayo sa D I Y.
O, ano yan? Ano yan, no? Dodong? Ano yan, Dodong?
Uy! Tatsikis ah! Tatsikis, tira ata to!
Ay, ah, grabe dudong oh.
<clears throat>
Briefcase.
Is.
Ah, butin pala to.
Butin.
Butin. Gagamitin para magluto. Ah, di pala.
Magluto na naman.
Tama na.
Kanina, kanina lang tayo nagluto ah.
Ayan.
Ayan mga kamars.
Pira. Oh, bayong.
Alright.
Pera.
Last na!
Oh, bayong.
Huling tanong, pera o bayong?
<laughs> Bayong.
Sure ka na sa answer mo?
Bayong yan, bayong. Ikaw yun eh.
Pira yan, pira.
Sure ka, sure ka?
Bayong, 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 bayong.
Pira. Pira, pira.
Huling tanong, pera o bayong?
Bayong!
Bayo na lang sa akin.
Sure na?
Bayong! Bayong, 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 bayong! Ako'y kalagal.
Bukya!
Gunggong!
So ayan mga kamars.
Nanalo, nanalo ako, nanalo ako.
Ito po ay drill mga kamars. Yan ang drill.
Drill.
Nagamit namin itong tatlo sa mga D I Y. Yan. Oh. Yan oh. Isang set na yan, isang set. <laughs> Yan oh, meron na siyang ganito mga drill bits.
Ganda. Ang dito niyo, Kamars.
Bosch. Ah, may kasama pang mga tools oh.
Grabe, ang ganda.
Pang hugot yan, pang hugot.
Pwede na, pwede na tayong pumunta doon sa West Philippine Sea.
Isang ano na talaga to ah. Oh, meron pang pang para saan to Jonax? Pang pa pangliha.
Pang liha, liha.
Oh, pangliha.
Ah, okay.
Pwede ito yung silencer.
Silencer. So sige, testing natin Jonax kung gumagana.
Yung silencer. Testing natin.
Pakisaksak doon Jonax. Kung gumagana.
Teng, teng, teng.
So, ito daw po ay boss.
Tama.
Boss. <laughs>
Asa yun dong? Eh?
Oo. Yan, tinesting na ni ay sinaksak na oh.
Natawa lang eh. Ah.
Yun, ano na. Ay, ikaw na mag-testing Jonax para ano. Kasi marunong ka niyan eh. Ilapit mo dito sa camera. Gumagana.
Gumagana.
Hindi nakita sa camera.
Ay, yan o.
Taas mo.
Tingnan nyo.
Ay, gumagana. Yun. Yun.
Balik natin.
Ah, baliktad. Baliktad, baliktad siya.
Pang ganyan, pang hugot.
Reverse. Ayan.
Ilang watts ba yan?
Reverse.
six hundred watts. six hundred watts.
six hundred watts.
So, ayan. Tingnan natin kung talagang six hundred watts ba to. Meron tayong meter dito eh. Watt meter. So, ayan. Tanggalin natin. So, videohan natin. Solar, solar lang yung gamit namin. So, lipat na natin ito dito para makita kung talagang gaano to ka legit yung watts niya. So, kung, kung makikita niyo, meron tayong six point five dahil yan sa ceiling fan.
Ah.
So, ito six hundred watts daw. So, i-try na ni Jonax.
six hundred watts daw.
Sige, Jonax, i, i, pa, pandarin mo. Mm-hmm. So, okay lang. So, hindi siya talagang six hundred watts. Nasa three hundred watts lang. Yan, oh. Oh, kasi, oh, i-full ni Jonax, oh.
Sige, balik, balik.
Yan, oh.
Naka four hundred.
four hundred lang. So at least okay na to.
Okay na.
Mm. So ayan, maganda, maganda.
Ganda, maganda.
Magamit namin yan.
Maganda.
Ayan, Kamars, tapos na tayo. So yun lang, unboxing lang kami. Ah, sinishare lang namin yung mga ano namin, magamit namin sa mga D I Y namin.
Unboxing lang mga kamars. Yung mga gamit na in the future.
Coming na D I Y namin.
Oh, may D I Y kasi mga kamars.
So ayan, yun, maraming salamat sa lahat ng sumuporta sa Team Dodong Mars, sa walang sawa niyong suporta. At yun yung, yung rules natin, huwag kalimutan, isa-isa lang, like,
Thank you. Isa, isa. Share, follow, subscribe na rin po mga kamars.
follow, subscribe na rin. Thank you.
Maraming salamat.
Bye-bye.
Bye-bye.